Robi Domingo ikinasal na sa kanyang longtime girlfriend at halos ang mga artista ng A B S C B N ay present, kabilang na ang donbelle. Grabe, napakarami ng kasal na pinuntahan ang donbelle na magkasama at kitang-kita rito sa picture na ito na magka-holding hands, hindi talaga mapaghiwalay ang kanilang kamay. Hindi talaga mawawala ang donbelle sa kasal ni Robi Domingo dahil close na close nila ito at siya din ang president ng donbelle. At spotted din na magkasama si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Grabe, napakasaya nilang makita na magkasama muli silang dalawa. Kaya sabi nga ng mga netizen, pag kaya ang donbelle ang kinasal, tiyak na marami ding dadalo. At syempre matagal pa yon dahil napakarami pa nilang goals. Dahil iling ng marami na sana ay hanggang dulo silang dalawa.